Isa ang avocado sa healthiest natural ingredients. Nakakababa ito ng cholesterol, na nagre-regulate ng blood pressure, nilalabanan ang obesity, at ginuguwardiyahan ang katawan laban sa stroke at heart disease. Pero ang pear-shaped fruit na ito ay marami ring benepisyo sa balat at buhok. Sa katotohanan, maraming natural skin care products ang mayroong avocado oil. Ang mga sumusunod ang beauty benefits ng avocado. Nourishes dry skin. Ang avocado ay nakakalambot at nakakapag-hydrate ng dry na balat. Ang fatty acids ay madaling nakaka-penetrate sa loob ng balat na nagpiprevent ng pagkawala ng moisture. Maaari itong gamitin ng kahit anong skin types. Mash isa to dalawa ripe avocados gamit ang tinidor hanggang magkaroon ng makinis na texture. Magdagdag ng konting honey para makagawa ng face mask. I-apply ang mixture at ibabad sa balat sa loob ng dalawampu hanggang tatlumpu minutos. Banlawan ng maligangam na tubig, ulitin dalawa hanggang tatlo beses kada linggo. Ang pagkain rin ng avocado ay nakakalambot at nakakapagpaglo ng balat. Treats dry and damaged hair. Kung dry at damaged ang iyong buhok, gumamit ng avocado para i-restore ang beauty at health nito. Ang healthy fats, vitamins at protein ng avocado ay nakaka-moisturize ng dry hair shaft at nakaka-stimulate ng pagtubo ng buhok. Nakakatulong din ito sa pagsusoothe ng frizzy at unruly hair. I-scoop ang pulp ng ripe avocado. I-mash at i-blend mabuti hanggang magkaroon ng smooth consistency. Ihalo ang tigi isang teaspoon ng wheat germ oil at jojoba oil sa paste. I-apply ang paste sa medyo basang buhok, mula roots hanggang tips. Maglagay ng shower cap sa loob ng tatlumpu to apatnapu minutes. I-shampoo ang buhok at banlawan gamit ang maligangam na tubig.
Gawin ang remedy na ito isa hanggang dalawang beses kada linggo. Slows the aging process. Dahil sa dami ng antioxidants at potent anti-aging properties ng avocado, nakakatulong ito sa pagre-reverse ng aging. Ini-improve nito ang production ng collagen na nakakapag-maintain ng elasticity at firmness ng balat. Pinabibilis din nito ang pag-generate ng new cells at pagpupromote ng sirkulasyon sa katawan. Maaaring gamitin ang avocado oil bilang pangmasahe ng katawan. Isama rin ang avocado sa iyong diet. Fade scars and spots. Nakakatulong ang avocado sa pagbubura ng scars and spots na maaaring lumabas sa balat dahil sa acne, pimples, eczema, minor burns, cuts or scrapes. Ang vitamin E o omega negatibo tatlo fatty acids ng avocado ay nakakatulong sa pagre-repair ng damaged tissue at ini-improve ang appearance ng scars. Pinabibilis din nito ang paggaling at pin-prevent ang pagporma ng bagong peklat. Blend kalahati ripe avocado, peeled, ang juice ng kalahati lemon at ang laman ng ilang piraso ng vitamin E capsules hanggang maging smooth paste. Banlawan ang apektadong bahagi ng balat ng maligamgam na tubig at tuyuin. Imasahe ang avocado mixture sa affected area. Hayaan itong matuyo ng tuluyan saka banlawan ng maligamgam na tubig. Gawin ito tatlo hanggang apat na beses bawat linggo para magkaroon ng clear, flawless skin. Thank you for watching and supporting PhilippineOne.